Ayun nga, so guys, so maraming maraming salamat po sa nagbigay nito, sa nag-sponsor. So, hindi ko po ina-expect na bibigyan ako ng uh, aking uh, laging pinapanood sa YouTube. Yun, yun po ay si Ate Nels T V. So maraming maraming salamat po. Yung pala pinapanood kong Puto Bongbong, ah, Puto Bongbong o hindi ko alam kung anong laman nito. Ay, ito na nga, <laughs> matitikman ko. So hindi ko na-expect. So hindi naman nila ako kilala pero nalaman nila na nanonood ako at subscriber nila ako. Ayun, so dumating na lang bigla sa akin. So Ate Nels, maraming maraming salamat po. At saka po dun sa mga ibang membro ng inyong uh, uh, YouTube, sila Nerly Enset, at saka si Kaliyaan, Dudutski, uh, Ermalentena, so at yung pang iba, si Ate Huya, yung mga ganun. Yun po, mga pinapanood ko po yung mga vlog nyo. Kaya so, so Ate Nels, so maraming maraming salamat. So unexpected po talaga na bibigyan mo po ako ng papasko na uh, hindi ko talaga ina-expect na nagbibigay pa rin pala kayo sa mga mga subscriber niyo.
Pakwan, Sugar Baby, Max F one. Nandito po tayo. Yan na, ganda ng tubo.
Ayan nga, at ayun na mga kapakwan.
Malalaki na. Halos ay
Parang yung lahi ni Lolo.
Yun nga guys, um, bubuksan na natin, tikman natin kung gaano kasarap
Ganon.
Ano to?
itong pasingaw uh, ni Ate Nels T V.
Lo. Lilo.
Maraming salamat po.
Lilo.
Masarap itong daing na ito muna. Oh, danggit. Ano man?
Ki.
Parang
Ito na yun ang pasingaw.
Ro.
danggit.
Dito yata pag...
Oh, bisa mo bibi.
Ay, malagkit.
Lo.
Mag-focus ka muna dyan sa binabasa.
Ah!
Ku.
Para ano, tawa naman itong notebook na ito.
Dito pala ito.
Pwede no, bago.
Para nang wala yung pambili.
Wala.
Da.
Ano?
Natumba. Ito yung laman guys.
Ku.
Oh.
Ano to? Tignan mo yun.
Bakan pa natin sa
Lo. Kulo.
Ah.
To. Lo. Tulo.
Ah.
Ki.
Kuha na siguro ito.
Lo. Kilo.
Ano nga ito ah?
Ni. Sa. Si. Ki.
Gusto kong kuha ng buo.
Ne. Pa. No.
Ngo.
No.
Pa?
Pa. Ngo.
Ito.
Ah. Tigas.
To.
Ngo.
Ngo.
Taktak na lang natin.
So. Ngoso.
Ano ba Hmm.
Pasingaw.
Hmm.
Wow.
Tingnan nga natin kung kaya mo na itong awal. Isa, game.
Sa. A. Sawi. Asawi.
<laughs> Asawa. Ah, iyan o, ah. Asawa.
Asawa.
Ito.
Da.
Wow.
Lawa. Dalawa.
Hmm. Ganoon, tatlo na kayo sa susunod.
<laughs> Ito yung laman na,
Hmm, mami.
Oo nga.
ah, balat pala.
Dalawa lang.
At ito na guys, yung laman niya.
Hmm.
Hiwa-hiwain na natin. Ayan. Ay, grabe malagkit.
Nabasan.
Oh, tapos ka na ba? Bakit kayo may premyo na?
Mailipat ko nga ito dun.
Yung...
Mami!
Hmm.
Wait, what?
Ilipat ko na ito.
Sulatin mo na ito.
Hmm.
Very good, Mami.
May pandikit ka?
Mwah!
Mm.
Nasaan yung pandikit mo?
Ay!
Sikasik!
Para may bawas na eh. Ngat-ngat na yata ng daga yan.
May butas?
Mami!
Tikman na
Mm.
Ha?
natin.
May butas din ah?
Wala.
Wala naman pala eh.
Ngat-ngat.
Dumikit lang sa ano, sa plastic yung iba.
Mm.
Sure ka walang ngat-ngat?
Wala oh, wala ang butas.
Mami, tikman mo. Mas masarap doon sa pasingaw na ordinary.
Kumuha ka naman ng kutsara, kinakamay mo.
Sarap.
Mm.
Kulang yung kargal niya.
Bali po. Salamat, Ate Nels. Hindi ko na-expect na bibigyan mo ako ng pasingaw. Ah, ito, tikman na namin.
Mami, bakit ganito?
So, salamat.
Malambot yung isa.
Napakasarap po. So, masarap siguro talaga yung galing dito sa Bungbong, ah, Kawayan. Salamat po. Bye-bye.
Daday, ano yun? Bongbong.
Mm, papaya. Lalaki. Siguro may tatlong kilo ang isa niyan. Dito naman tayo guys sa Pakwanan. Hmm, nandun sa may dulo.